Nahihirapan ka na ba magbenta dito sa TikTok at hindi mo na alam kung ano pa yung ipopost mo? Alam mo ba na pwede kang kumita sa TikTok kahit hindi ka nagbebenta? So kung interesado ka, patapusin mo yung video na to kasi sa video na to, i-discuss ko sa iyo kung paano. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, paano ba talaga kumita dito sa TikTok kahit hindi ka nagbebenta? So actually, just by posting video, okay, is pwede ka nang kumita sa TikTok gamit yung bagong program nila, yung Live Incentives Program. Okay? So, paano ba magkaroon ng Live Incentives Program or maging eligible? So first of all, dapat meron kang one thousand followers. The question, Sir Anthony, paano ako magka one thousand followers kasi below one thousand pa lang ako? So kung gusto mo malaman paano ka magkaroon ng one thousand followers ng mabilis, ilalagay ko lang yung link sa comment section kung paano. Okay? Second, dapat nasa legal age ka or eighteen years old and above ka. Third, dapat yung account mo is good standing at saka walang violation. Let's say lahat ng sinabi ko is swak talaga sa'yo. Okay? In short, eighteen years old and above ka, meron kang one thousand plus followers at saka wala kang violation. So, paano ka maging eligible dito? So, ang gagawin mo, pumunta ka muna sa profile mo. So, let us say nasa profile ka na, i-click mo yung TikTok Studio. Okay? Tapos, scroll up mo lang. Once naka-scroll up ka na, dyan makikita mo yung Live Incentives Program. So, i-click mo yan. So, dyan, meron dyan tatlong topic. Okay? Every single week. Okay? Meron dyan tatlong topic na makikita mo right now. So, mag-base ka dyan, okay, sa guidelines kung ano yung video na dapat mong gawin. Okay? So, now, let us say nagustuhan mo yung TikTok live story or my story. So, gumawa ka na ng video. Okay? So, halimbawa, yung gawin mo na video is nasa one minute lang. Huwag mo nang pahabain pa. Pero dapat, ito yung basic na gagawin mo sa video. First, dapat ituturo mo yung go live button. Okay? Second is dapat, syempre, pumili ka dyan ng isang topic. Third, dapat nakikita yung mukha mo mismo sa camera. And lastly, dapat pinupoint mo talaga yung go live button. Yan yung way kung paano ka kumita sa TikTok na hindi ka na magbebenta. Now, tanong ko sa iyo, nagsastruggle ka pa rin ba kumita sa TikTok na hindi mo na alam kung anong i-post mo at hindi mo alam kung saan ka mag-umpisa?
Well, meron akong ginawa na thirty day monetization bundle sa TikTok. So, anong sa loob ng thirty day monetization bundle na to? First is yung thirty day action plan. Ito yung step-by-step guide na magtuturo sa iyo kung paano ka ma-monetize sa TikTok. Next naman is yung thirty day ready to use ng mga video script. As in, yung gagawin mo talaga is i-copy mo na lang, record, at saka mag-post. Naman is yung thirty day content calendar. As in, hindi ka talaga mawawala ng idea. Okay? Naka-prepare na lahat. So, para kanino ito? Para ito sa mga TikTok affiliate, baguhan, let's say beginner ka pa lang, at saka syempre sa mga small business owner. So kung interesado ka, ilalagay ko lang yung link, okay, nasa comment section, nakapin siya. So guys, for now, twenty people lang ang pwede ko bigyan nito. So kaya, early access ka na.